Yun. Ayun mga ka-idol, magandang araw po sa inyong lahat dyan. So welcome back to my channel, The Oceanus Man, nagbabalik po. At alaot na naman po kami mga ka-idol dahil start na po ng paglalaot. Nung nakaraan di kami nakalaot kasi maliwanag yung buwan. At yun, dito na kami sa laot mga ka-idol, magsisimula na po kami. Yun. So nagdayo kami mga ka-idol, sana pagpalain kami. At medyo masama din ang makalma naman mga ka-idol, pero ulan-ulan yung ano mga ka-idol, ulan-ulan. Yan. So dayo kami ngayon mga ka-idol sa kabilang isla mga ka-idol, sa part ng Ditaytayan. So wala muna kami dun sa Coron mga ka-idol. So yun mga ka-idol, makulimlim. Ayun, may ulam na kami. Ayun mga ka-idol, nandito na po kami sa aming dinayo na panibagong spot mga ka-idol. Bali, tumakbo din po kami ng halos 4 na oras, malayo-layo. So sana pagpalain kami. Palain kami ni Lord. So malapit kami mga ka-idol dito sa ano, Ditaytayan. Part ng Kanipo, harap lang ng Kanipo, yan yung Kanipo mga ka-idol oh. Yan, maraming mga vlogger dyan. Kung nakikita, nakapagsubaybay kayo sa mga vlogger dyan mga ka-idol, sila Primitive, Buhay Isla. Yan. Mga vlogger dyan, sila Rimat Alibog. Yan. So malapit mga ka-idol, magapundo na kami. Diyan na lang kami sa unahan. Yan, pundo na natin mamaya. Yan. Ayan mga ka-idol, mag-aarya na po tayo ng pundo mga ka-idol. At dito na po tayo sa panibagong spot. At bali, tumakbo kami ng 4 na oras.
Ito pala.
Nalaglag na natin pundo mga ka-idol.
Ano ba? Na, makadami.
Nadugtong na ba yan? Baka highway yan. <laughs> Okay na. Okay na, doon ka na, Lay. Pinakita lang, Lay, kung paano yarya para yung isang bagong tropa natin. Ayun. Ayun mga kadol, may bagong tropa din nga pala tayo. Bagong kasama natin dahil hindi na po natin kasama si Bay at si Bay hindi kasama kasi may sakit.
Richard. Yan si Aga.
So ngayon may kasama tayo, panibago na naman. Si pangalan na Jobel.
Si Aga, hindi. Si Richard yun eh.
Si Jobel. Ayun.
Yan si Aga.
Idol, ayun mo. Yan, kasama natin. Si Idol Jobel. Bagong kasama mga kaidol.
Ano nang kinawilan, be?
Ayun, magkadaya naman.
Tayo na mga be, shoutout dyan sa asawa ko, sa mga anak ko. Medyo mga 1 week tayo hindi magkikita para miss na miss ang isa't isa.
Alam mo ay.
Hanap buhay muna tayo.
<laughs> Oh.
Mga anak, mag-aral lang mabuti.
Alam.
Mangangawil lagi si Papa.
Oh. Di bale magtaga sa lahat, basta mag-aral kayo na mabuti.
Oo.
Ayun. Ayun mga
Para pag-uwi, may pambaon.
Tawa, tawa, tawa.
Bago lang kinawilan, pababalin tayo ni boss.
<laughs> Ayun, si Ulay. Baba, nagluto.
Yan. Parang hindi nawala si King, ang tagal magsaing.
Yan kasi yung magaling sa palaro. <laughs> Shout out daw sa kanyang asawa. Palagi nanonood. Okay na yan, okay na. Bigla lang area.
Shoutout nyo na sa amin. Eh, Annalyn.
Shout out nga pala dyan kay Mama Nalin sa laging walang sawang pagsubaybay at panonood. Thank you po sa walang sawang panonood at hindi nag-skip. Yon, so dito na po kami sa part ng Kanipo mga kaidol ngayon, no? Nandyan po yung Kanipo mga kaidol. Harap lang po. So malapit lang kami sa Ditayan.
Kap, ikaw magpakagat dito, Kap.
Yan.
So maya mga kaidol, mangawil kami ng pangulam habang nagantay kami sa gabi. Ayun. So thank you mga kaidol, abang-abang na lang.
Oh, kape na. Kape muna, kape.
Uli. Ayun, nakadali na agad yung ating kasamahan.
Dali mga ka-idol.
Sa idol, wala pa. Ayun, nakadali na yung bagong tropa natin kasama. Pamalit kay Bay. Kasi hinihika si Bay.
Ayan.
Nakabitaw.
Ayun, lalim mga ka-idol eh.
Ayun, ngawil kami ng pangulam.
Paulam.
Sabay sila mga kaidol. May huli din. Ulit mo.
Maliit na lang din sa akin.
Ito. Dali.
Maliit lang, pahinga lang mga ka. Pagod na. Yun, nakita na oh. Nagaputi na yung dagat oh. Masugo din mga ka-idol, pero maliit lang masyado. Hindi, pero okay na yan. Saan ka pa dyan? Dito oh, sa kabila.
Ayun, tubig yan. Dito. Ayun sa ice pack muna. Oh.
Sabay natin ha. Pagpakul yan. Laging may pakul dito eh. Alam ko yung place yung lagi.
No. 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 Ayun.
Diyan mo sa idol dito.
Kaliit lang pala.
Maliit lang to.
Tingnan mo yung ano ko, yung sentro mo.
Dali mo lang. Pakul yan, pre.
Ulo ko. Yan. Mga kaidol, ako naghila. Ako nagpalaro. Maliit lang daw ang kawil niya.
Takas tayo nito.
Ha?
Maliit lang daw ang kawil. <laughs> Maliit lang din ang huli. <laughs> Oh, turos-turos pa.
Ano dito, pre? Numero 14.
<laughs> Yan mga kaidol. Anong isda kaya to? Bisugo lang pala to.
Nagsama na?
Oo, ayun. Ah, may siguro may malaki.
Ay.
Oh, mga kaidol.
Baka may nukos.
Okay, oh. Ito yung nagkain kaya?
Tawa.
Mabigat yung kaya eh.
Laki.
Pa, isa.
Ha?
Kalaki yung kanina.
Ay, natanggal. Siguro may malaki. Ito yung nilagay.
Kung ganyan lang, pares lang kanina.
Dito di, ilagay mo.
Wala, maano yun dyan.
Tapos, oh, ilagay mo yung sideline mo.
Ayun.
Kaya
Ba't parang namatay ata?
Ha?
Namatay na.
So, ano yun sa inyo dyan?
Boy, payaro mga patro ko, boy.
Wala pa. Wala pang huli si Idol Glaiza mga kaidol.
Matuno. Ano to?
Hindi ito. Oh.
Hindi na marunong kayo eh.
Ito nga namang taga yan. Hindi nag-aiwas sa... Ano, magulo. Iba-iba talagang taga. Oh. Ay, may huli na tayo, Lai. Maka isang kilo tayo. Makakindi ka talaga.
Aray.
Isang kilo, isang kindi.
Aroy, yun na. Muntik lang nakabitaw, nakadali na agad. May pangulam na kami mga kaidol.
Huli sa idol.
Idol Glesa, wala pa. Nakikinig, nakikinig. <laughs> Wala, medyo nawawala yung langsa niya mga kaidol kasi.
Matagal-tagal na hindi nakasama sa laot mga ka-idol.
<laughs> Ayun. Ayan mga kaidol, oh, sariwang sariwa.
Ay, na din. Hindi naman mga ka-idol. Pangalawang huli na natin to. Medyo malaki to kaysa sa unang huli.
Ilagay mo kap, kap. Ikaw na daw, pugi. Ano ba sini ko? Di dahil kulot eh.
Pagod na ako mga ka-idol. Ang lalim. 27 di pa. <laughs> Huli naman. Parehas lang pala mga ka-idol. Hindi lang siya nagpabigat lang siya eh. Same size, everything.
Atras mga konti lang ano yun. Para di magpasok yung nylon.
Same.
Ah.
Ah, magtaga tayo mga ka-idol. Huwag tayong pamain sa taga pala.
Pain.
Kain. Malambot lang kasi ito kaya mabilis marupok. Ng torsilyo, ipamain natin sa ano mo de. <laughs>
Wala pa nga na kwan, wala pa nga daway.
Wala pang andaway.
Pag may torsilyo pala, ibigay ko pala kay ano, sa kabakas ko. Hiniram ko lang kasi itong kawil niya mga ka-idol. Ito mga ka-idol, palitan natin. Ba, hindi ito nagbinta eh. Palitan bago. Naghanap siguro sila ng sarili.
Palit ako lahat ng blue. Pa
Pareha tayo ulit mga ka-idol.
Ang kuwan muna ng
May uli ka na?
Huli naman siya oh.
Bitaw?
Bitaw. Ayun, nakabitaw.
Sabi pa yung huli niya.
So yun mga kadol, nag-ipon muna kami ng ulam, nangawil muna kami.
Pangulam.
Habang nagantay ng gabi at ang oras po natin ay alas 4 na. Bali 4 na oras po kami nagbiyahe. Medyo malayo-layo kasi.
<laughs>
Malayo, dumayo po kami mga kaidol dito sa part ng Kanipo.
Kani po. Sa lugar ng mga vlogger.
Kung nasa baybayan nyo yung mga vlogger dyan sa Kanipo. Dito kami dumayo dahil marami doon isda. <laughs> Yun, yun. Laki pre. Laki yan pre ah. Ha?
Huli ulit mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, kain talaga yung ano mga ka-idol oh. Grabe.
Yun, sa dulo mga kadol, nakahuli din.
Ako din mga ka-idol, nakahuli na. Videohan mo ako.
<laughs>
Lai, maka isang kilo tayo, Lai. May kindi ka na. <laughs>
Lang, madam.
Siyempre, bayad sa kila. Usapan namin mga ka-idol, bawat isang kilo, isang kindi.
Dito mo na yan. Bawi na pang iba.
Pre, parang iba ang mga huli mo dyan ah. <laughs> Programa ah. Sabi, uy, uy, huwag mo bitawan. Sayang.
Ano ba tao? Pamain yun eh.
Ayun, hinila na naman oh. Kadali na naman sa kabila. Libre ulam talaga tayo nito ah. Yun, nainggit si Ulay.
Hindi ako nainggit.
Mga ka-idol, nagpalas lang yung sa isang bisogo.
<laughs>
Pero okay lang, oh, huli na na. Yan.
Yun. Mga kaidol. Kadali na kami pang ulam. Ano? Ano idol? Meron? Parang nakabitaw na naman ata.
Hi, Mama Rilu. We're here in the ocean together with the boys in the Basnig, and we are catching big fish. This fish is 1/2 kilo.
Tsa, wala.
Very big.
Yes, mga idol.
Akong tagapain.
Oh, ano?
Laki mo.
Bitaw. Bitaw, nakabitaw.
Bitaw.
Yun. Bitaw. Hindi tumama mga kaidol.
Hindi tamaan. Laki nagkain kanina eh. Parang giganon yung oil. Ito.
Nah, nadali na rin.
Laki. Ano yung sisog?
Ba? Oh.
Bagak!
<laughs> First class. Mahal to mga ka-idol. Mahal to. Sa ano, ito yung pinapang-ihaw na first class mga ka-idol. Red fish. But big pa. Tawa-tawa sila lang. Yun siya yung tagapamain ko. Tagapamain! Kaya mo.
Ito na nakagandang pamain yan.
Yun, nakadali mga kaidol.
Mga ka-idol.
Yun mga kaidol, pinang-testing muna namin yung ilaw. Kung mag-ilaw pa. Uy, dalawa.
Dalawa, sabi ko na.
Tatlo sana yan, nakabitaw ang isa.
Nabitaw.
Ah.
Tatlo sana mga ka-idol, oh. Dalawa, oh, dalawa. Stay. Gayahin niyo ang abilidad ko.
So yun mga kaidol, pinang-testing namin yung ilaw dahil
Tatlo sana lang. Malaki.
5 araw din kami, isang linggo hindi kami naglaot dahil nga po sa lakas ng ano, maliwanag yung buwan. Pag ano kasi maliwanag yung buwan, hindi kami naglaot isang linggo, kaya pinag-testing namin, nag-ilaw na. Yan. Abang na lang mga kaidol.
Yan mga ka-idol. Huli naman tayo. Grabe mga ka-idol, nakaka-enjoy mga will dito. Sobrang kain po ng bisugo. Nakadami na po ako. May pang-ihaw na kami. Ayusin mo mga ka-idol mo. May makikita yung ganda ko. Ayusin mo lang, Lai. Lamang na ako sa'yo, Lai.
Una ka lang mga kaidol, sa gabi wala kayo mga kaidol.
Ano to?
Butiti.
Kairta ka naman, oy. Giti.
Huli nga. Lai, meron siyang huli, Lai.
Lai, pamain, Lai!
Ito.
Mana?
Yan, mga bansang isda mga kaidol. <laughs> Hawakan mo. Ang galing ko.
Ikaw pala yun. Yan, pakawalan niya mga ka-idol.
Yung pagkawalan. Pamumutuloy ang kawil. Ako na ilon.
Isugba mo, Lai.
Ano? Karga na.
Lagay mo. Yan.
Yan muna yan, bawal itapon.
Yan. Ay.
Yun, pain na natin ulit mga kaidol.
Kala ko kasi magandang isda na. Butiti po pala yung huli. Pero okay lang. Ganun talaga yung buhay mangingisda. Minsan ay butiti.
Butiti.
Minsan ay <laughs> misubo. Minsan ay ulay.
Pwede na ito, masugba ka.
Tato.
Ang kaya natin lahat.
Wala.
Mga kaidol.
Kanina mga ka-idol, sobrang lakas po ng alon. Papunta namin dito, tapos bigla na po nagkalma. Dahil umunos yan. Magwas ka na ng kamay mo.
Yan bro, kasama ko.
Yan, si Ulay, yan yung aking kabaka sa isda. Yan, kailangan makadami din siya ng huli para katumbas din ng huli ko at para ma-snowbear siya. Yan. Nay, may ulam na tayo na eh.
Yes, Lai, wala na palang pain. Sabi mo kabila, meron na namang huli oh. Ayun.
Walang karamdam.
Wala na naman.
Kap, wala karamdam ang kamay nito. Sabi nagkaskas ka ba? Hindi
Ayun, Dol, kumusta? Wala. Wala pa. Dami natin ang ulam ah. Ah.
Kaskas ka ba?
Yun. Nadali na naman sa kabila. Hindi naman, di ba? Wait lang. Ayun, palapit mo. Ano? Ano? Ulala. Ulala mga kaidol. Ayun, si Ulay. Puro lang arya. Wala pang nasampa. Hapon na. Pailaw na tayo.
Hindi ako kilala ng isda. Hindi ako kilala ng isda.
Aw. <laughs> Wala ka pang huli dyan, Lay?
Wow, pag-asa.
Eh, kabila oh. Sige lang hila. May huli na naman. Pain na naman oh.
Hindi ako kilala ng isda.
Wala. Walang langsa.
Wala na sa kamay.
Dapat pala tagaluto ka lang.
Galuto lang pala.
Ayun. May pangulam na rin mga kaidol.
Nag-arya ka lang na eh. Hindi na ako nakahuli.
Takot sa kawil mo.
Kaskas ko. Para kamay.
Ito na natin mga kaidol. Ay, may pangulam na pa tayo.
Yung sa kabila sana.
Ha?
Hindi mo kanina sana sa kabila.
Saan?
Laki na kuha ng pati.
Oo nga. Laki pala.
May ilang kilo?
Okay na to, pangulam.
Paulam na rin.
Ayan, si Idol Kulot. Laki ng tiger-tiger. Yung katawagin sa kanya, tiger-tiger daw. Pero rompi ang tawag sa kanya ito eh, Trosilio. Ulamin natin to, Dol.
Ulam na yan.
Ah, oh, yun talaga. Iba na talaga pag malakas ang kamay, ipapaulam niya yung mga huli. Kaya si Ulay oh, kanina pa naghapon nag-area, walang <laughs> huli.
Loko pa si Ulay eh.
Kahit isa.
Tiger, tiger. Lagay mo doon.
Makatakas yan. Buhay pa.
Hindi yan.
Oo, may butas yung ano. Ring.
Ah.
Tubig lang sa uling, nay. Yan, pausok po tayo mga ka-idol. Yan na po, pabaga po si Ulay. Tapos ito po yung ating gagawin pinaksiw. Yan. Sobrang sarap, sariwang sariwa.
Yan mga kaidol. Lapit mo to.
Po, sobrang dami po, mga 3 kilo po. Yung aming papaksiwin. Madami po kasi kami sawang.
Kabila. Isa taglinis, Lai.
Na, makiling na tayo. Kargado natin sa kabilang ate.
Yan. Yan.
Di, yan, mi.
Hindi.
Saka naman, di.
Huwag mo ito rin dito. Oo, magsabi yan.
Ganid na nga.
Tingnan mo yung video mo dito.
Yan, ano, nagagana. Yan naman.
Ito video mo ito. Yan. Yan. Yung sama. Sarap ng ulam natin ito, kuya. Sariwa-sariwa. Yung pamilya ko kaya may ulam kaya. <laughs> Yung pamilya ko kaya ano kaya ulam.
Yeah.
Sama sana yun eh. Nag-ano kasi, pasutin eh. Hindi na. Hindi na magkasama. Si Ipan, chicken chat sa akin. Kaya sama na ako kuya. Chat ko na, sige na ba? Hindi na ako ano eh.
Laki mga kaidol, no? 1 kilo po to.
Baka hindi mapigilan yun doon sa ano.
Sarap.
Laki yung bihod ko.
Hindi, mamaya na. Bihod pa talaga. Uy, sarap.
Sambal din pre. Yan, dyan pre, lagay lang.
Yan di, kunin mo yung ulo di. Pwede pa yun.
Oo, pwede pa yan. Baka na.
Tubig muna di. Ano ang tubig? Yan mga kaidol, oh. Kalahating balde.
Lagay na natin ito mga kaidol. Hugasan ko na.
Oh.
Dami. Lalaki. Right. Ano na, ready na yung apoy.
Sariwa.
Sariwang sariwa.
Ito lang dyan isda.
Gasan mo ng tubig din.
Ayun. Na.
Mga ka-idol, wala po natin. Yan.